So what's up? Good morning mga kabutchok. Uh, nandito tayo sa Mabalacat, Pampanga. Ayan, good morning sa lahat. Ang oras natin alas diyes. Ayan, kung nakikita nyo mga kabutchok, yung nakikita ko, itong tricycle driver, kanina ko pa itong sinusundan eh. Hmm, nasa pass line siya dumadaan. At may pasahero siya nga dalawa. Ayan. Dapat siya, bawal siya dyan. Kung namasero ka sa National Highway, National Road, sa gilid ka lang dadaan. Sa gilid ka lang, huwag ka dyan sa pass line kasi ang pass line, daan ng truck yan. Kunting magkakamali mo lang dyan o kunting magkakamali lang ng mga truck driver katulad nyo, oo, mga dump truck. Ang lalaking truck niyan. Pag yan ay naantok tapos makabig ng kunti, may paglalagyan ng mga tricycle driver na ito. Hindi niya alam ang ginagawa niya. Hindi niya alam. Dapat sa tama siya. Ang jeep nga nasa gilid, siya ay nasa pass line. Eh bawal ang mga tricycle driver sa highway. Bawal talaga. Dapat doon lang sa mga barangay road. Uh, pagdating ng highway, balik. Hanggang highway lang ang hatiran ng pasahero. Hindi yung sa highway ka dadaan. Sa highway ka mamasahero, hindi. Sa mga subdivision lang dapat. Pagdating ng highway, babalik ka sa pila. Ganun yun. Hindi yung maghanap buhay ka sa highway, mapanganib yan mga brad. Bawal kayo dyan. Tapos kayo ang masagi, kayo pa ang lakas loob magalit sa mga truck driver. Eh kayo na nga ang mali. Kayo na nga ang mali. Dapat yung mga T M O dyan sa Mabalacat, Pampanga, mag-conduct sila ng seminar sa mga tricycle driver. Kasi yung ibang tricycle driver nasa tama. Ang iba naman abusado, nag-aabuso. Hindi tama ang daan nila nga paano sila mamasada dyan sa highway. Nasa bus line dumadaan, mali yun. Dito ka lang sa gilid. Yung iba naman ayos, yung iba naman hindi. Kaya yung ibang tricycle driver nga lumalaban ng pareho dyan, madadamay sa mga abusadong driver ng tricycle. Ayan, katulad ito, oh, ang tuloy, no, yun, oh, dalawa nagsunod. Ay, yung iba naman nasa gilid. Ayun, yun ang tama. Oh, yun. Yun ang tama. Ayan, shout out naman dyan sa mga T M O ng Mabalacat, Pampanga. Magkanda kayo dyan ng ano, seminar sa mga tricycle driver. Kung di nyo nakikita yan, pag nakikita nyo itong video ito, sana ma Pakinggan nyo tong aking video para matuto naman yung mga tricycle driver dyan hindi alam nila kung ano ang ginagawa nila. Nasa national road sila. Hindi basta-bastang mga truck ang kasalubong nila dyan. Eh kasi nila ang tricycle, kasi nila yung mga materyales ng tricycle, eh, mga tubo lang yan. Apay nasa lalim ng kunti ng mga dump truck nga uh, driver nga antok-antok. Nako. Paano na kaya? Eh, pa, nadamay pa yung mga pasahero sa kabubuan ng driver ng tricycle. Ayan, shout out sa mga small YouTuber dyan nga hindi pa nakaabot ng one thousand subscriber. Ayan, alam nyo na kung anong gagawin nyo. Subscribe, like, and share. At mga uh, yung mga small YouTuber, ayan, alam nyo na kung anong gagawin nyo para sabay-sabay tayong aangat. Ayan, ulitin ko, magandang umaga uli. Ayan, thank you.